Anak! Anak mo na! Oh my God! Ang laki na ni Pia! Grabe!
Kaya daw, dito kayo daw.
Pia, kiss mo, mami!
Dito ka dalalim.
Grabe! Ano, magkamukha tayo, di ba? Magkamukha tayo, di ba?
Hindi ko makakita.
Oh, bakit ka umalis?
Doon, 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 dali.
Doon ka, doon ka, Pia.
Yung anak ko!
Oo.
Sisha! Si Lance!
Eto dito.
Si Lance! Si Lance!
Huwag kang magulo, binibidyo ko siya.
Oh my God, Mami! Parang natatakot sila, no?
Pindutin mo, pindutin mo, pindutin mo.
Mami! Uy, natatakot sa akin sila.
Hindi mo siya kilala, be.
Na, Mami! Mami to!
Hindi, video ba yun?
Uy,
Oo,
Pindutin na
natatakot si Lance!
video to.
ako nga.
Mamaya nga ako na magbibideo. Ano ka muna kay Mami.
Mami, Mami!
Doon muna kay Mami.
Ayun, nilalubong niya na.
Hello!
Doon kasama ka. <laughs>
Uy, ang laki pa rin ng kanila sa noo niya.
Mami, yan o.
Nag-antibiotic ba to?
Oo.
Ang laki na ng anak ko! <laughs>
Ang tangkad na eh.
Ang laki na!
Saglit, nagbibideo.
Oh my God!
Oo.
Ang laki na!
Yeah!
May bag pa ako doon natin.
Yeah!
Kunin ko muna.
Yeah!
Saglit lang, saglit lang.
Dito na si Ate Rin! Yeah!
Pia! Sisha! Asa si Sisha?
Punta ka na kay mama mo.
Hello! Parang hindi ka lumaki.
Wait, atras, atras.
Sisha! Sisha! Sisha!
Sige na, ano yan, be?
Kiss mo si tita.
Mami! Yan yung kausap, Mami!
Mami! Mami! Mami! Mami!
Sabi ko na nga ba yung
Natakot sila.
Yung nga mami ni Ate Pia.
Asan na? Asan yung kambal ni Ate Leia? Asan, asan na yung kambal ni Ate Leia? Asan na yung kambal ni Ate Leia? Uy, ang ganda naman ito. Ang ganda. Ang ganda ng kambal.
Ano ko natin ba?
Hindi, wag, wag.
Inagaw ni Pia. Inagaw ni Pia.
Video yan. Okay lang.
Oh, video yun, oh, video.
Tulog naman si